Finish him.
Grabe.
Left hand. Manalo is down and he's gone. He's out.
Fatality.
Down on the canvas. There's
面捉えました。
痛いパンチを打ってきますよね。
左顔面を捉えている。どうでしょうか、パンチをもらい右ダウンです。ダウンです。あーっと、レフェリーストップ。
He's using his footwork, his in and out, in and out, labas labas. But he's really his punches.
Oh, wow.
Yes, that's
Wow! Hindi na tumitigil si Kenneth Llover.
Isinilang na ang PINOY nakakawawa at magpapabagsak kay Naoya INOUE.
Subscribe.
May isang batang PINOY na boksingero ngayon ang undefeated at napakalakas ng kamao. Sa katunayan, lahat ng HAPON na nakalaban nito ay sobrang kinawawa at first round lang ang itinagal sa ating pambato. Ito na yung PINOY na boksingero nakakawawa kay Naoya INOUE pag sila ay naglaban. Sa katunayan, harap-harapan niyang hinamon si Junto Nakatani na iniiwasan ni Casimero dahil sobrang lakas nito. Pero sa bagito nating bida, ito yung laban na talagang pinapangarap niya.
Sa lahat ng sino sa available na champion dito sa Japan, I will fight.
もう選手、sino ang gusto mong player?
Junto Nakatani.
Parang Manny Pacquiao ang karisma nito pag siya ang lumalaban. Naghihiyawan talaga ang ating mga kababayan sa kanyang napakahusay na pinapakitang galawan.
<laughs> Another right hand, a left hand, another left straight, another left straight. Oh shoot! Oh my goodness! It's oh! Oh!
Si Kenneth Llover ay ang pinagmamalaking batang boksingero ng General Trias, lalawigan ng Cavite. Bata pa lamang ay hawak na siya ng isa sa mga legend ng boxing sa Pilipinas na si Gerry Peñalosa. Sinanay siya ng husto ng Peñalosa Boxing Gym para maging halimaw na boksingero, para balang araw ay susunod na legend na boksingerong Pilipino. Ang una niyang binangga ay ang superstar ng Mindanao, isang undefeated na PINOY na boksingero na si James Pagaling. Pero ospital ang inabot nito at hanggang ngayon ay nagpapagaling pa rin dahil sa lakas ng kamao ng ating pambato. Araw ng Sabado.
July 29 taong 2023 sa Eco Oil Center, San Juan City, Manila, naganap ang isa sa pinakamalaking boxing event sa kasaysayan ng Pilipinas. Lalaban si Kenneth Llover para sa Philippines Games and Amusement Bantamweight Title Championship ng Pilipinas. Makakalaban niya rito si James Pagaling ng Claveria, Misamis Oriental, Mindanao. Undefeated ang boksingerong ito at may 8 panalo, 5 sa pamamagitan ng KO at walang talo, kaya heavy underdog ang ating pambato. Wala daw pag-asang manalo si Kenneth Llover ayon sa mga boxing analyst at ito ang kanilang malinaw na pananaw. Pero magugulat ang lahat dahil 4 na round lang ang itatagal ng boksingero na nagmula sa Mindanao. Round number 1, bigayan agad ang dalawang boksingero. Mga powerful agad na suntok ang pinakawala ng mga ito, pero lumamang agad dito sa lakas ang ating pambato.
Knockouts. Si Pagaling po, 2019. Oh, active performer just like Pagaling. High. Kenneth Llover. Aho, eto na. Umatake agad si Llover. A lot of punishment, knockout. Oho! Left hand. That's it.
Sa round number 2, kuha ni Llover ang takbo at galawan ng laban. Atras na ng atras ang kanyang kalaban.
It's the crowd. You see the contrast in styles, Llover, but he fights out of that right jab. He's found the distance, no doubt about it. Now he's putting the pressure on Llover. Llover fight. Pocosol. Oho!
Round number 3, maliksi at magaling umiwas si Llover at ang kanyang kalaban ay laging nasasapul sa kanyang mga counter.
You don't see Llover as active. Gotta be more aggressive. Then he'll counter. That's the end of
Sa round number 4, dito natatapusin ng ating pambato ang paghihirap ng kalaban nito. Isang one-punch brutal knockout ang sinapit nito mula sa ating boksingero.
Oh! Groggy. Oh, what a shot! Left hand. Watch here. The opening will come up. Yun. Just when the right hand there abandoned his right jab. From different angle, we saw.
Dahil sa sobrang husay at lakas ng kamao ng ating kababayan ay nakomatos, dinala sa ospital na wala ng malay ang kanyang kalaban. Dahil sa mga impresibo at sunod-sunod na panalo ng ating pambato ay nabigyan agad siya ng pagkakataon na lumaban para sa WBO Asia Pacific Youth Bantamweight title. Sumunod naman na sumubok sa kanya ay ang pinakamalakas na boksingero ng bansang China. Si Ching Ching Yang ay ang pambato nila, pero katulad ng ibang boksingero, wala rin itong nagawa sa ating pambato. Araw ng Sabado, August 24, taong 2024 sa BF Homes Gym and Amusement Board, Parañaque City. Nilabanan ng ating boksingero ang pambato ng China. Si Ching Ching Yang ay isang dekalibreng boksingero pero wala rin siyang nagawa sa ating pambato. Round number 1, dumayo pa ng Parañaque ang boksingerong taga-China para masungkit ang kampyonato at belt na pinapangarap niya.
At ito naman si Cheng Cheng Yang. Round number 1. Init kagad ang simulaan. Oh, shoot! Nagkatama kagad. Bilis ah. Move counter. No? Oh, solid.
Sa round number 2, kuha na ni Llover ang galawan ng kalaban kaya madali na niyang napapatamaan ang kanyang kalaban.
Ito nga abangan nyo guys. Uppercut counter. Inside another one. Maganda condition. Oh, left straight. Solid na rin left. Matibay din. Good body again. Di tinatablan. Matibay siya. Ganda ng mga patama ni. Boom! Good defense, no? Again, uppercut. In every time nakakatama.
Round number 3, ganun pa rin ang senaryo. Kontrolado pa rin ang ating pambato ang laro ng kalaban nito.
Nice again. Ganda combination. Nice good comeback. Good right hand. Good exchange.
Dito sa round number 4, matibay din talaga ang boksingerong taga-China pero wala na rin siyang nagawa dahil sa lakas ng ating bida.
Oh, yan na. Umalog na naman. Yan na. Yan na. Lakas, Kenneth. Pinapaulan na Pucha! Wow!
Round number 5, malinaw na ang kalibre ng ating boksingero, kaya tagilid na dito ang boksingerong Chino. Dito sa round number 6, matindi din talaga ang kalaban ni Kabayan. Sugod ito ng sugod at ayaw sumuko sa kanilang laban.
Momentum nasa kay Cheng Cheng eh. Nasa kanya yung momentum. Good. Nakatama din yun.
Round number 7, ayaw magpatalo ng dalawang naglalaban, pero mas nakakalamang dito ang ating kababayan.
What a good test. Grabe. Ooh.
Dito sa round number 8, tuloy pa rin si Kabayan sa pambubugbog sa kalaban. Baliwala sa kanya ang mga kamao ng kalaban.
Nakabuild si ano. Yung more of that, naka-recover na yata. Ayan na!
Round number 9, maliksi pa rin ang ating kababayan habang pinaglalaroan na lang niya ang kanyang kalaban.
Ka-Cheng Cheng eh.
Final round, round number 10, parang hindi napapagod ang ating kababayan. Masigla pa rin siya habang nakikipaglaban.
Sugod lang. Oh, yun, na-counteran. 10 seconds.
Malinaw na panalo po dito ang ating kababayan at walang round na ipinanalo ang kanyang kalaban. Pagkatapos ng mga tagumpay ni Kenneth Llover, nanatiling undefeated ang kanyang kartada, kaya pinalaban na siya sa mga matitibay na Hapon na boksingero. Pero ang mga Hapon na ito ay first round lang po ang itinagal sa ating pambato. Ang unang Hapon na kanyang nakalaban ay si Tulio de Canarudo, best friend ni Naoya INOUE ang Hapon na ito at palagi pa niyang kasparing. Pero first round lang talaga ang inabot nito sa ating pambato. Araw ng Linggo, December 15, taong 2024, sa Sumiyoshi Sports Center, Osaka, Japan ay dumayo ang ating kababayan. Makakalaban niya rito si Tulio de Canarudo, ang bata ni INOUE, para sa Oriental and Pacific Boxing Federation Bantamweight Interim Championship. Bagamat bata ni Naoya INOUE ang makakalaban ni Kabayan, magugulat naman ang buong bansang Japan dahil round number 1 lang ang itatagal ng Hapon na kalaban.
Again, ladies and gentlemen, Kenneth Llover in the red corner. His round number 1. Llover now takes center of the ring, opens up with a jab. Good straight to the face of Tulio. Definitely got his attention. Good opening sequence to para kay Llover, setting up the momentum. Magandang combinations para rin hindi makaset up yung kalaban niya from Japan. Signs of life from Tulio. Goes for a jab. Another jab from Llover. That is a jab and a straight from Llover. Good setup with the hook. Papasok and down goes Tulio in the very first round, ladies and gentlemen. Bagsak po ang kalabang Hapon. And that is it. What a fight! Napakagandang performance po ni Kenneth Llover.
Ang sunod niyang nakalaban ay si Kita Kurihara, isang matinik na Hapon na boksingero. Ilang Pinoy na rin ang pinabagsak nito. Pero kahit gaano siya kagaling at kalakas, first round lang din siya sa ating boksingero.
Yung level na fighter ang Japanese na ito, mga brad. Mas mahaba ang tahid nito at malakas ang punching power. Bagamat meron itong kartada na 19 wins at 8 losses, 16 sa mga tinalo nito ay nakuha sa pamamagitan ng brutal knockout. Kabilang dito ang dalawa nating kababayan na si Froilan Saludar at Renan Porte.
Dito sa dalawang to ngayon. Parang sino na lang yung unang bibigay. Kurihara has Froilan against the corner. Saludar goes down.
Round number 1, halatang hindi nagbibiro ang Hapones na kalaban. Seryosong seryoso siya na papabagsakin ang ating kababayan. Pero walang kaba ang ating pambato. Kamao niya ang magpapasya ng sasapitin ng Hapones na boksingero.
First round. Oh, coming start.
Oh,
Kenneth Llover starting strong.
Bad intentions from Llover.
Yes. He knows Japanese opponents. Coming last fight niya sa Japan din. So he's really out to impress. Both, moving forward, sabay.
So this is where
Relaxed, very patient, very confident dito sa laban to, which is good.
He's using his footwork, his in and out, yung in and out, yung labas-pasok niya.
Yes. He really wants.
But he's really throwing his punches with intention.
Oh, wow!
Yes, that's a good left.
Wow! Is it?
Matinding pagbagsak ang natamo ng Hapones na boksingero, halatang napuruhan ito ng ating pambato.
Could this be a preview of good things to come for Kenneth Llover?
That's it for
Hindi na tumitigil si Kenneth Llover.
Yes, that's it.
Oh!
Agad nagpakawala ng sunod-sunod na kombinasyon ang ating kababayan na agad nagpabagsak sa Hapon na kalaban.
Bilang ulit.
That was a clean left.
Very clean. Medyo.
Clean left. You know, maraming, maraming mga taong another good left.
Oh! 30 seconds.
That's it.
Wow!
Ito na talaga yung Pinoy na boksingero na maaaring tumapat kay Naoya INOUE. Undefeated at wala pang talo, ang susunod na magbibigay ng karangalan sa mga Pilipino. Si Kenneth Llover ay isa sa mga sumisibol na Pinoy na boksingero. Malinis ang kartada at di pa natatalo. Balang araw ay magiging world champion din natin ito. Wala talagang imposible kung ikaw ay mangangarap at magsusumikap. Samahan mo na rin ng dasal sa ating Diyos na dakila sa lahat. Amen. Subscribe.